For today's video magluluto ako ng labong na madulas sasahugan ko ng kalahating kilong hipon. Gumamit ako dito ng peeler panggayat sa labong, pero nabagalan ako kaya gumamit ako ng kutsilyo. Pinapayo ko sa inyo na wag nyo itong gagayahin kasi kung hindi kayo sanay gumamit ng kutsilyo baka imbes na hipon ang sahog nyo daliri nyo ang may sahog nyo. Ako kasi sanay na sanay nang gumawa nito kaya hindi ako nasusugatan kahit matalas na kutsilyo ang gamit ko.
Pwede na!
Pagkatapos gayatin ang labong, huhugasan mo yan, tapos pakulon mo sa asin at itapon ang sabaw at hugasan mo ulit para maalis ang pakla. Habang pinapakuluan ko ang labong lilinisin ko muna ito, hipon huhugasan lang yan at tatanggalan ng buhok at sungo.
At hugasan ulit, sasabawan mo yan ng pangalawang piga ng gata na siyang ipanglaga mo sa labong.
Nagtatapos ang aking pagluluto. Parang puro hipon na lang makikita dito ah. Maraming salamat sa inyong panunood.